one versus one Saber Lods, patry kung malakas ka nga. So yun nga guys, so sa mga gusto pa makipag one versus one sa akin, make sure na nakapollow kayo sa page ko. And yun, tara, let's G. So kung makikita nyo dito guys, naka-tank emblem ako. Pero yan lang naman yung passive ko guys, hindi naman yan pure tank emblem. Okay, assassin custom emblem yan na pumuputok. Pero yun nga guys, inayos ko dito yung sounds ko pero biglang bumanat si Idol, malupit. Pero syempre hindi magtatagumpay yan basta-basta since naka-aegis tayo dito, kaya ay na first blood natin si Idol. So ang rules sa game na to guys is bawal mag-defense item. So kailangan pure damage lang. Kaya kung makikita nyo dito guys, rekta ano tayo dito guys, Blade of Heptaseas. Tatanong nyo bakit hindi War Axe? Para kasi yun guys sa passive natin yung pumuputok. Para kapag ka nag-combo tayo sa kanya, eh solid yung damage yun. Pasensya na idol, nakain na mo ko birthday ng mama ko, pabati naman. Shoutout sa mother mo bro, happy birthday sa kanya. So yun, pengi naman kahit ispag lang. <laughs> Pero yun nga guys, no, back to the ball game, hindi natin pagbibigyan to guys kahit birthday ng mama niya. Since pure damage to guys, paunahan lang talaga yung labanan. Kaya kung makikita nyo dito guys, nanlalambot ako pag nag-ulti na siya. Tapos wala pa akong ulti, tapos spell din na Aegis. Pero yun nga guys, nandito mabibigyan natin yan. So kapag ka naka-Blade of Hepta yung kalaban nyo guys, hintayin nyo lang siya mag-hit sa kahit ano. Kapag kasi nag-hit yan guys, yung passive na binibigay ng Blade of Hepta, mawawala. Ayan, G na daw. So ayan, tingnan natin kung ano ibig sabihin ng G na. G ba na bibigyan niya na ako dito ng malupitang death or I don't know. Ano kaya yung G na yon? Pero yun nga guys, no, unstoppable na tayo dito. So magpapa ano lang tayo dito guys, magpapa-cooldown lang tayo ng ultimate skill. Doon niya lang tayo makikita. De, joke lang guys, walang ganun. Syempre magpa-farm tayo at pag nag-farm tayo or nag-push, eh, makikita niya tayo, hindi pwedeng hindi. Sa five versus five lang natin magagawa yun guys, yung hindi masyado nakikita sa mapa. Pero pagka one versus one, syempre makikita at makikita tayo dyan sa mapa, diba? So yun, nabigyan ako ni Idol dito, nakakagulat, andun pala siya. Tapos nagulat ako, ayun, pero napagtanto niya din yung pagkakamali niya. Binenta niya kaya ayun, mas nakalamang ako lalo dito. Dalawa pa lang yung item niya tapos ako tatlo or apat na ata. So yung pinakamabilis na way para manalo kayo sa one versus one nang hindi nagpupush or nagbabasag ng tower is ang pagkakat ng lane. Pakasakit ni Idol guys, so pero mas masakit tayo dyan. Buti na lang may Aegis tayo. Kaso nga lang, dito nagkabigayan kami malala guys. Nakita nyo yan, boom, punet. Yari kami dalawa dun ha. nine to nine score namin dito. So para mas masaya yung game, sabi ko sa kanya, pag napatay niya ako, panalo na siya. Kahit isang beses lang guys ha. Isang beses na lang yung kailangan niya para manalo dito. Grabe yung tower dive ko dun. Kung may purify yun, tapos ulti, nako, yatap talaga akong malala. Pero yun nga guys, no. Isang clash na lang yung kailangan natin. So yun nga guys, no. Kung makikita nyo dito, nag-aamba na si Batosai. At yun na nga, umulti na. Akala ko talaga mabubuhay pa ako dito eh. Kasi ayun, may natira sa buhay natin, di ba? Pero mas pinili ko mag-push mag-isa at napakasakit nung mga minion wave. Kaya ayun, surrender si Batosai. <laughs> Nice G sa nakalaban ko dito. Happy birthday sa mama mo, idol. Yan lang. <laughs>